Ni Tia Minda, thank you po sa pag-invite. Kami po ay kumakain ng mga kabeshi. Meron akong kinuhang pizza. Titikman natin, menudo at beef nilag. Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog po, ako ay magluluto ng aming umagahan. Ayan mga kabeshi, at ako po ay bumili ng manok pang tinola para may sabaw para kay Andres at Bobby. Ayan, at nakabili na ako. Luto na tayo mga kabeshi. So ayan po mga kabeshi, ito na ang ating tinolang manok. Nalagyan ko na po ito ng mga sangkap, pampalasa, pati ng sayote. Ayan. At bali nagsasaing na rin po tayo dito sa kabilang uh, kalan.
Ayan po, nakain ng mga kids. <laughs> Kaliwat kanan ng subo ni Mami.
Kain po tayo. Yes, tinola daddy.
Yes.
Kain ka na din. Saka sila nanay and eh, Tito Eric. Kain na, Andres. Kain po.
Good morning. Oh! <laughs>
Hindi pa ako nakakalingon ay.
Siya uli. Mm. Mm. Okay, Ayi turn, Ayi turn. <laughs> What is that? Do you want to go to Teo? We're going, we're going there and slide. Dahil piyesta ko ngayon, kana Teo.
Ah, yes. Fiesta ngayon.
Wala daw naman sila masyadong handa. Gawa nga ng si Droy nasa ospital. Pero nag-iaya pa rin si Camelot at magluluto daw siya ng nilaga. So, pwede tayo daw mag-lunch para makapaglaro si Teo, Mami.
Ah, para may kalan.
With, with ano, Ayi, oo. Let's go!
We go na after. And mga kabeshi, pinapakain ko pa rin po si Bobby. Si Bobby po ay wala akong problema at maganang magana talaga po ito. Susubo pati ma, ano, mabilis. Bobby! Bobby, where's tatay? Where's tatay, Bobby? Bobby, where's tatay? Basta tanungin mo, sasagot. Happy birthday, Bobby! Kanin-kanina pati ulo. <laughs> Bobby wants more? Yes? Hmm. Oh, sarap, Bobby. Ako pa'y nagluto na may sabaw at parang miss na miss na nilang may sabaw. Ah, here.
Yan, mga fries.
Saka may salad din.
Ayan mga kabeshi, at si Daddy po ay dala-dala itong kanyang tools. At siya ay may nire-repair doon sa toilet. Ikaw na ang ating Mister Repairman.
Ito yung nakadikit lang doon, ay nalaglag, sabi ni nanay, no? Ay aking inaano, pinapa.
Ito ay katulad din nung sa atin, han eh, sa nakalagay sa toilet.
Ayan.
Ini-order po ni Daddy si nanay doon sa online para may patungan doon sa kanyang toilet ng mga sabon, toothbrush, toothpaste, ganyan. Ay, bigla na lang daw nalaglag. Kaya si Daddy po iya ano na,
Pipix ko na.
fix na lang niya. Ay, Daddy kay kumain na din. At ako'y nagluto na ng tinola. Kumakain na doon si nanay, si Mahal, sa tindahan po.
There's more. There's more.
Ayan mga kabeshi, tapos ko na pong pakainin. At grabe, nakadamak naman po itong dalawa. Nasarapan sa aking tinola. Thank you, Mommy! Kami po ay magpe-prepare na at pupunta doon kina Ate Imelot. Ayan po mga kabeshi, at kami ay papunta na sa Abyawin. At tayo daw daddy inaantay na doon ni na Tia Minda, chat na ng chat si na Tita.
Yeah. Oh. Wow, may lilipatan pala tayo.
Oo! At marami daw handa, ay tayo daw inaantay, sabi nila.
Kaya Tia Minda, oo.
Ay pati si na Camelot at si, uh, si Nadongi.
Nandun na.
Oo. Kaya tayo na mga kabeshi. Tap, nakapamiesta na po ang Tito Becca. Yan. At ang Tito Eric.
Saka eh, si Eric, naka, eh, si, mga nakamotor ay.
Mga nakabalik na. <laughs> Oo, kami lang ay inantay ko lang gumising to si Bobby at para nakatulog naman. Kasama namin si Mahal.
Hello po.
<laughs> Kaganda ni Mahal Daddy, blooming na blooming, ready to ano na, ready to Manila.
Pwede na tayo.
Kailan ang luluwas ka, Mahal? Kailan ang luwas mo?
Hindi ko pa nga po sure ay.
Di pa sure.
Magbe-birthday pa si Bobby.
So baka mga pagka-birthday na ni Bobby at ang pasukan po ni na Mahal ay sa September one. Piyestang piyesta na pala dito at marami ng tusok-tusok na ano. Dito ang uso ay mga tusok na banderitas.
Bandera. <laughs>
Usually kasi ay yung plastic sa taas, eh dito ay ano na, environmental ano na ito, Daddy.
Kabi yung uh, sinasabit.
Ayan oh. Kami po ay malapit na kila Teo. Excited na si Andres makipaglaro kay Teo.
Eat first, ha? Before slide.
Ah, is it first.
Then slide.
Later, Talalay is there also. Then eat first, ay ha. And Bobby, papakainin ko po muna itong dalawa at lunchtime na muna. Tapos ay saka magpe-play.
Mom, Mommy.
Yes. Usually ay ahead of time, sinasabi na po namin kina Andres kung ano yung mga dapat nilang gawin at i-take note para kumbaga mas naiintindihan nila.
Gagawin, oo.
Oh, daming banderitas dun ah. Oh.
Hindi kasi binibigyan na namin ng instruction.
Instruction muna. Si Bobby kahit hindi naiintindihan ay amin na rin sinasabihan.
Ganda ng mga palay. Nakaka-relax mga kabeshi, oh. Lawak po dito ng palayanan. <laughs> Excited nang kumain si Bobby, Daddy. Ito. Actually, kahit di mo i-remind si Bobby, han eh.
Mommy.
<laughs> Yes, yes.
Mommy.
Napagandang kainan ay.
Basta kainan po ito eh, madisiplina si Bobby. Kain, tulog. Yes, full of discipline naman si Bobby namin. At dito na po kami nagpark mga kabeshi dahil po medyo maliit po doon kina Camelot. Ay baka po makasagabal si Daddy. Kaya sabi niya dito na lang magpark. Dito medyo malaki ang kalsada. Mas maluwag. Hani nga Daddy na.
Mm.
Ay okay naman, hindi naman malalaglag.
Baka pati tayo hindi makalabas mamaya.
Oo.
Okay, let's go!
Okay naman Daddy. May mga nagpark na pati dito. Ayun po si Andres. Tsaka si Mahal. At ito po si Bobby kasama ni Daddy. Let's go. Hoyo-hoy naman ang mga mama miesta. Ay mabuti po mga kabeshi at nakapag-park na doon si Daddy kanina. At dito nga po yung punong-puno. Ah, oh. Wala mapaparkan. At saka mamaya sabi ni Daddy, ay baka mahirapan daw kami makalabas. Pa- halimbawa kami pauwi na. Ay mahirapan kami lumabas. Malapit lang naman mga kabeshi. Mga ilang lakad lang ay nandito na po kami kina Melot. Excited na si Ayi kay Teo. Okay, careful ha. Hindi namin binibitawan si Andres at baka tumakbo ay. And mga kabeshi, nandito na po kami kina Melot. Woohoo! Parang tatayo lang pala ang bisita ni Melot.
Aba, naglipatan na raw.
<laughs> Aba!
At dito yung ganito, pagkakain mo, eh, huwag mong dadami at lilipat pa sa <laughs> kabilang bahay.
<laughs>
Ay, ano na eh, hindi. Saka tatay.
Kami po ay kumakain ng mga kabeshi. Meron akong kinuhang pizza. Titikman natin. Menudo at beef nilag. Ay, ano to? Karneng kalabaw na nilaga. Yan. Si Mahal at si Daddy nakain na din. Ay, si Camelot ang nagluto. <laughs> Salamat, Camelot. Si Bobby pa yung pinap- una ko nang pinapakain. Next naman si Andres mamaya. Hindi si Talalay, oh. Lalaro pa sila. Tinikman ko po itong karneng kalabaw ni Camelot, saka itong sabaw ay masarap po.
Masarap. Malinamnam.
Ayan po. Andres turn.
Andres, turn.
Si Talalay, asan kumain na?
Talalay.
Talalay, did you eat already?
Did you eat?
Yes!
Ganda naman ang dress ni Talalay, Daddy.
<laughs>
Naka-purple. Wow! Kumain si Andres.
Yes, Andres finished the food, Mami.
Yes.
Busog na si Bobby. Basta po si Bobby na busog na eh. Si, eh, kahit pakawalan mo na eh, may sarili ng...
Akin titikman nito ah.
Sabi ni Ate Nelsa, may sarili na ring mundo si Bobby. Basta't busog po yan eh, yun eh. Hindi ka na naabalahin. Na! <laughs> Na, Bobby na! Siya nga! <laughs> Tulog pa si Teo. Teo is sleeping.
Ah, here. Ayan po mga kabeshi, kami po ay maglilipat na doon po kay Tia Minda. Wow, siya po ay nag-invite po sa amin. Bali na andun na po si Nabunso, si Cadillac, sila Chulas, at saka po yung family ni Seth. At tinatanong na nga po kung nasaan na kami. Kasama po namin sina Dimple, at si Mahal, at pati si Teo. Si Namelot po ay magmomotor, saka po si Bal. Hindi na po magdadala ng sila ng sasakyan at... Aba! <laughs> Ay! Oh, sakay na si Dapo.
Talalay, dalas kami maano na.
Yan na rin kaya ako. Eh, kaya hinihintay nga doon ni Kevin.
Ay, sakay na daw.
Kaya nga ay.
Eh sige, ikaw mahal.
Ito na lang din po ako si Mami na lang dun sa kuwan.
Ah, sige. Ah, sige.
Si Mahal saka si Talalay dito.
Si Mahal saka si Dapo.
Talalay, go to Ate Mahal. Talalay, go to Ate Mahal.
Ay. Ayan mga kabeshi. Bale, sumakay na kay Tita Donge si Mahal. Si Teo po ay doon na lamang sa amin sasakay. Oo nga. Nagbabay sa mama si Teo. Ah. Talalay, bye-bye. Si Talalay po at si Mahal ay doon na po kay Dongay sumakay. Kami na lang ang natira. Hawak ko na si Bobby. At kami lang po inaantay namin si Daddy. Mm. Bobby busog. Bobby busog.
Kagigising nga po ni Teo.
Lilipat tayo, ha? Ayan mga kabeshi, nandito na po kami kina Tia Minda. Hello po. Tatay ni Seth. <laughs> Hello. Okay. Oh, ganda na halaman po dito. Ah. Happy Fiesta. Ay, hello po. Hello po, Happy Fiesta. <laughs> Salamat.
Ano pala si Tia Minda sa loob?
Bobby!
Ah, Happy Fiesta, Tia Minda! Wow, blue na blue. <laughs> Sige po, salamat. Aba si Ay nakikiano na doon na.
Bye-bye, ate.
Bye-bye. Paalis na po ang mga chulas. At sila po ay may ganap pa. Si Andres ay nakaupo na doon. Ah, nakikitagay na. You want to eat more? Ha? Rice again? You want to eat rice? More rice? Si Bobby po ay, ayan, itong orange ang aking ipapakain kay Bobby at kay Aye. Ayan po mga handa ni na Ma'am Grace at ni Tia Minda. Thank you po sa pag-invite. Tikman na natin.
Kain na ate. O ate Janet, kain na.
Salamat po.
Kabesh, kain.
<laughs> Asan po si Dudut?
Abay, nandun na sa mga taga-Burdeos.
Aba!
Sa amin,
Ito, Pepe. Ito, ma.
dumating ang mga taga-Burdeos.
Nabala si Dudut.
Ay sabi, mama ka muna doon. At wala naman si Bata Emil.
Oo nga.
Alam mo naman ay habol ay Kuya Emil.
Habol.
May pangutsara ate ah.
Aking titikman. Ay, sige po.
Ay, walang fried chicken.
Tikman natin itong mga dessert. May makapuno.
Kain na talalay. Yan ay kinder na eh. Sino teacher na yan?
Ma'am Ali.
Si Ma'am Ali. Magalit sa'yo si Ma'am Ali, di ka nakain.
Ay, halika dito. Yan si Andres.
Madali, Ayi. Kain ng Ayi.
Tikman natin ito lang.
Where's the dinosaur bone?
There's no dinosaur.
Nana?
<laughs>
Where is the dinosaur bone?
Nasagot naman. I don't have.
Ha, bebe?
I don't have daw, Ma'am Grace. Wow, at may ginataan. Tikman din natin.
Ayan ay ano ah. Ano ba yun? Parang yan ay ginataang pato.
Ginataan pato. Tikman natin. Nakain na din po si Daddy.
Sarap ng binagkat.
Mm-mm. Namiss mo, han eh.
Sarap.
Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. Thank you po, Tia Minda at Ma'am Grace. Yan, kami po ay nagpaalam na din. Sina Melot ay nauna na dahil si Balay kailangan pa magpunta ng palaisdaan. Tapos si Kagwapo. Hindi na. Si, ay, kayo, kayo, asang? No dog. Ay, cat.
Ay, oo, mamaya pa kami.
Yes, cat.
Ako hihingi din ng ano, ng nilaga.
Ah, sige. Ay, sige.
Oo.
Ay, daan na lang pag ano, asang ay doon na lang namin kay ibaba doon sa ano ha. At hindi na kami makakapasok.
Oo, kami makukuminda lang.
At hindi na kami makakapasok doon at may ano, mga
Oo, kami hingi ng nilaga.
may cat daw po sabi ni Bobby.
Ayun mga kabeshi, kami nga po ay dumaan dito sa Virtudes Resort. At gawa ng hindi pa rin kami nakakahanap ni Daddy ng venue para kay Bobby. Eh, meron pa kaming titingnan dito. Malapit lang po ito sa sa ano sa amin, sa ano ling, sa dadaanan sa highway. Ito pala mahal dito. Okay naman at malaki. Etong cottage na to. Tapos ay may videoke pa. So ito po yung isang inaalok sa amin. Itong cottage na ito. At saka ito pong isa. Tatanungin ko na lang mahal ko ano inclusion. Maganda naman at may view dito ah. Palayanan. Ayan at nakabalik na po kami ni Mahal. Bale si Daddy ang nagbantay dito sa dalawang kids. At ayan po at tulog na. Bale Daddy, okay naman dito. Ang ano ay presyo wise ay okay naman. Ang cottage ay one thousand to one five. Videoke ay eight hundred. Yung cottage up to fifty packs na yon. Tapos ay maraming swimming pool. May pangbata, may pangmatanda. Para mag-e-enjoy naman sila dito.
Kaso parang crowded, mami.
Ang ano lang ay may kasabay tayo mag-i-event. Kinuha nila yung malaking cottage. So may event nang mangyayari.
So, para oo.
Tapos ay big group yun, gawa ng pinakamalaking cottage. Yun yung pinakamalaking cottage yung tinatanong ko.
Oo.
Ay ngayon na napunta sa atin yung isang mas maliit. At available ay dito sa may bandang entrance. At saka yung bandang dulo.
Hindi kaya crowded na tayo dyan.
Medyo nga. Tapos ay kung, kung sure na daw tayo, tayo day magpabook na at yun daw ay Saturday. Tapos pwede mag-ihaw. Yan.
Ay, pag-isipan mo muna.
So yun, Daddy.
Mura siya. Maganda siya at mura.
Mm-mm.
Kaso crowded.
Mm-mm.
No? <laughs> Ngayon pa lang nakikita ko na yung dami tao.
Crowded, oo. Madami ang tao. Samantala ngayon ay ano? Ano ba ngayon?
Oo.
Saturday din ngayon.
Ah, Saturday din, no?
So, ibig sabihin Saturday nila yung mga ganyan siguro.
Ay, lalo na yung ano, yung may...
Malaking event.
Oo, yung may room bigyan.
At maganda dito, ang view mo ay yun nga palayanan.
Uh,
I pray that your love will overflow more and more, and that you will keep on growing in knowledge and understanding. Philippians one to nine out.